Happy Christmas! Maligayang maligayang Pasko sa inyo. Wow, ang ganda. Lalong-lalo na sa'yo, kay Boss ProFFy Harp. Sige boss, sa'yo na tong review materials. Total, nabasa ko naman yung comment mo at ikaw rin naman talaga yung unang nag-comment at pumuna dito. Tapos kung gagamitin mo naman din sa kabutihan, sa pagturo sa mga kaklase o kung kanino man na gusto mo rin i-inspira maging mechanical engineer, edi mas mabuti, di ba? Mas sulit. At sa totoo lang, habang binabasa ko yung joke mo, oh, gets na gets kasi yun yung pinaka-classic na joke patungkol sa math. As in, nakakatuwa lang din. Well played, well played. Tsaka, uy, kabalenda ka pala. Biyasa ko magkapampangan pero ditak mo ditak. Makaintindi ko pero ali ko makapagsalitang diretso. Anyway, message mo na lang ako boss sa Instagram. Doon na lang tayo mag-communicate kung paano yung shipping o kung ano man, kung ano yung mas preferred nyo. Ngayon naman, balik na tayo ng Pangasinan. Wow, may nagsisex na ibon. Ngayon ay nandito ako sa Pangasinan. Hindi ko alam kung kita nyo, meron tayo ngayong tatlong agenda. Siyempre, dahil nandito tayo ngayon sa Pangasinan, dapat tumikim tayo ng lokal nilang kapehan. Pangalawa naman, dapat tumikim tayo ng specific lang dito sa Pangasinan na putahe. Kasi may pinagtanungan akong mga lokal. Taga Pangasinan kay sir, no?
Yes, sir, yes, sir.
Ano yung masasabi mong pinaka-pagkain sa Pangasinan na dapat tikman ng mga turista?
<laughs> Eh.
Marirecommend mong pagkain dito na, in general na sa buong Pangasinan na?
Wala, madami.
Isa lang.
Pinaka the best na ano is yung bangus ng Bonuan.
Yung kumbaga sa akin, bangus.
Bangus, oo. Yun ang ano kasi, siya yung naiiba lang talaga eh, sa natikman ko ng bangus ng Malabon, yung mga ibang ano din, natikman ko na. Ibang iba talaga lasa ng bangus Dagupan.
Kumbaga pag natikman mo yon, ito yung bangus ng sa Pangasinan lang.
Oo. Yeah, oo.
Pangasinan lang, tapos siyempre magiging bias ako kasi actually ako, sa Dagupan ako, bangus kami doon.
Oh, yung Pangasinan lang. Okay lang.
Pero nung nagkaasawa ako, lipat kami ditong Calasiao. Dito sa Calasiao, malapit ka lang naman kasi, boundary na yan eh, ng Dagupan eh.
Oh, yun nga yung tinitingnan ko rin.
Oh. So dito, Calasiao, matitikman mo ng puto. Pagdating mo ng Dagupan, bangus. Iba ang bangus ng Dagupan sa bangus ng Manila.
Ang may pagmamalaki namin, bangus, yung tupig, karabif, yung pigar-pigar, tsaka yung bagoong, tsaka yung puto Calasiao.
Bali sa limang binanggit mo, sir, ano talaga yung kumbaga yung i-recommend mo na isa lang sa akin na titikman ko dapat sa Pangasinan?
Saka pigar-pigar.
Tapos, pag nandiyan ka na rin sa Dagupan, try mo ang
May sinabi, ewan ko kung parehas tayo na inisip tayo.
Pigar-pigar. Ah, yan.
Yung ba yung beef na parang
Ah, beef, oo. Oo.
Hehe, pasensya na, di ako ganun kadalubasa sa pagtanda ng mga putahe. Pero dahil parehas na sila ng nirecommend, yun ang putaheng aking titikman.
Sabi ko sa'yo ko, ano, pigar-pigar.
Maraming salamat, sir. Wow. Pwede naman. Thank you. Para kahit papaano, di ba, matikman ko naman ang ganda o ang sarap ng... At ang pangatlo, tara boy, dito ka na. Maghanap tayo ng brief. Hindi ko kasi alam boy, ba't ba kasi yun yung kinalimutan mo? Alam mo namang mag-activity tayo, bakit ba't brief?
Gagi boy, sa kakamadali ko, naiwan ko pa yung mga ibang gamit ko, pati ng brief. At pa yung pinaka-importanteng gamit na naiwan.
Kaya nga eh, 4 na araw tayo dito, boy. Pero, kailangan natin maghanap ng brief.
Walang malapit na lokal na kapehan sa hotel namin. Puro karinderya dahil harap kami ng highway. Kaya,
Ito na yung pinaka nahanap namin. Ang kape ng hotel na to. Tara boy, saan? Wow! May maliit na pasukan.
Hindi, baka ano lang to.
Ay, hindi function. Ano ba yun?
Function to. Reserved for function, private function.
Ah, baka boy, dito din sa loob nga.
Sige, ma'am.
Ay, ma'am. Kung order kami ng coffee, paano?
Order po, dito po.
Dito, kumbaga yung North Cafe, eto na rin yun. Tama ba?
Meron naman po silang menu sa The North.
Ay.
One hot cappuccino po.
Kaya ano po, cold po, cold.
Ice.
Cafe latte na lang po sa akin.
Ice cafe latte po ba?
Ay, and yung hot.
Hot.
Pwede doon na lang.
Makita.
Doon kami. Opo. Para kung sakaling mag-video kami, wala kaming ma-i-story. Happy birthday, boy.
Thank you, thank you, boy.
Alam nyo, itong hotel naman ng kape, I mean, <laughs> putang ina na sinabi ko. Itong kape naman dito sa hotel na to, sa lahat din ng north na lugar, simula Bataan, Batangas. Boy, north ba yung Batangas?
Hindi, south. Tangina, layo.
<laughs> Layo. Pero kasi yung brewed coffee nila halos parehas lang.
dahil yung ang iniinom ko sa umaga ng puro.
Brewed coffee. Ooh.
At
Ang sarap ng pait.
lasap na lasap mo yung beans.
Oh. Para sa akin yung pinakamasarap pa rin na brewed coffee, yung wala talagang halo, yung puro, yung natikman ko pa rin sa Sagada. Yun yung pinaka-solid na natikman ko talaga, as in sobrang sarap. Para kang umiinom talaga ng tsa. Pero itong mga brewed nila, pare-parehas na lang. Kaya okay lang din naman.
Ano na,
Hot cafe latte.
Thank you. Parang okay naman. Ooh. Compliment. Tingnan nga natin. Gagi, ang sarap nito, boy.
Gagi, ito talaga yung mga gusto kong kape. Ito yung mga sanay talaga akong kape. Yung mga typical na kapehan dyan sa kung saan-saan. Pag ginawa nila to, sobrang tamis. Ito, malalasahan mo yung kung ano man. Tas, hindi ko kasi ma-explain eh, di pa ako pro. Pero, malalasahan mo yung pait. Tapos, may kalahati ng tamis. Oh, ito, solid. Mga gantong kapehan. Tapos isipin nyo parehas lang yung presyo. Kumbaga, I mean, gets. Kasi, di ko alam kung anong klaseng hotel to eh, pero maganda eh. Pero solid eh. Solid. Ikaw boy, ano masasabi mo sa cappuccino mo?
Masarap, boy. Sa mga may pagka-mahal din ng mga kapehan, lasang-lasa mo na rin yung ano, pait ng kape. Tama yung timpla. Masarap.
Cheers! Cheers! Ooh. Yan. Ano lasa nito, boy? Masarap.
Oh.
Matamis.
Hindi siya masyadong matamis. Tama lang yung tamis niya.
Cookie ba siya? Cookie? Gagi, maganda siyang pares sa kape. <laughs> Oo. Kasi yung tamis niya, tas yung pait nga nito. Gagi, yung mga ganito talagang kape, solid. Yung pait.
Para sa akin, ang kape ng Pangasinan ay 4 out of 5.
Sarap. Yung nire-recommend ng mga tao dito, yung pigar-pigar. I mean, yun daw talaga yung pinakatitikman. Pero hindi ko kasi alam kung ano itsura nun. Para siyang sisig. Kasi mahaba yung in-explain sa akin ng nakausap ko patungkol dito. Tapos sabi niya nga, bawat baryo daw kasi dito sa Pangasinan, iba daw yung pambato nilang pagkain. Kaya medyo mahirap palang maghanap ng titikman. Lalo na nga nasa Dagupan din daw tayo o malapit sa Dagupan. Tapos yung specialty naman daw ng Dagupan ay yung bangus nila kasi nga naman meron silang bangus festival. Kaya hindi ko alam kung anong titikman namin eh. Kasi that isa lang. Eh, ano sa tingin mo titikman natin, boy?
Tignan natin yung pigar-pigar na yan, boy.
Ah, sige.
Ano ba yung pigar-pigar na yan?
Bali, nagsimula kaming hanapin yung pigar-pigar.
Bakit nga ba ako sa mga tagong eskinita naghahanap?
Sinilip namin hanggang sa kasulok-sulukan, kaso wala.
Bakit nga ba ako dito naghahanap?
Wala talaga. Nandito ka ba, Yummy Beef? Yummy Beef! Pigar-pigar!
Masarap magbike sa mga ganitong ano eh, yung bike na kasi ramdam mo yung parang ano ng kagat ng gulong ng
Oo. Di namin mahanap yung pigar-pigar.
Huwag niyo na ako tanungin kung bakit sa puno ko naghahanap. Pero wala.
Well, at least, naramdaman ko yung binibigay na hangin at yung paligid ng Pangasinan. At okay na ako doon. Sayang nga lang, ano kaya lasa ng pigar-pigar? Pero siguro literal na beef steak. Promise kung hindi lang malayo. Kung di lang malayo.
Halos 2 araw rin namin tong sinubukang hanapin. Kaso malayo daw talaga yung nagtitinda mula sa hotel namin.
Bali, ang pinakamalapit na pigar-pigar ay Doon. Kung saan man yung doon. Hindi ko siya mahanap. At least yung mga pagkain naman dito sa hotel, syempre dito na rin naman yun sa Pangasinan. At sobrang sarap ng mga to. Naisipon na ako. Fuck. Pwede na siguro to sa beef kung sakaling hindi ko mahanap yung pigar-pigar. Thank you. Potato chuchuts. Hotdog na manok. Hotdog na manok. Cute na dilis. Uy, mas masarap tong dilis na to. Solid.
Meron dito cute na dilis, gago.
Ha? Dilis yan eh.
Cute na dilis, yung maliliit. Yung malalaki yan.
Sa bagay.
Solid lagi ng luto rito. Grabe. No, Axel?
Isubo mo.
<laughs> Sarap to, boy.
Hindi ako makain ng gulay. Solid.
Para sa akin yung putahe rito sa hotel na to ay 5 out of 5. Sobrang sarap eh. Laging simot plato ko. Hanapin na natin ang brief ni Idol.
Bali ngayon, dun na rin tayo maghahanap ng brief.
Brief.
<laughs> Sa Robinsons na lang din, no? Lapit eh, no? Isipin nyo, tatawid lang.
Lapit, siyempre. Paborito mong ano, di ba?
Brief?
Malapitan lang.
Tsaka mabilis. <laughs>
<laughs> Mabilisan. Tara, pwede.
Oh, pwede yun. Tumatawid kami sa gitna ng kalsada.
Sa akin ha, bakit pa nilagay ito? Hindi naman.
Siyempre, di naman yan aakyatan eh. Taas-taas. Tingnan mo naman.
<laughs>
Saan po dito yung brief ng mga Muslim? <laughs> Ang daming tao.
Parang wala naman dito. Excuse me po. Saan pa yung mga brief dito?
I don't know.
Ayan boy, matutuwa na yung pagbibigyan natin na saan.
Oh, sige. Doon po, ma'am. Thank you.
Sige, thank you.
Putang inang yan. <laughs> Putang inang yan.
<laughs>
<laughs> Laki ah. Parang niloloko mo ko ah.
Tama lang. Hindi naman akong ano boy, yung pagbibigyan nga natin eh. Okay na sa kanya to. <laughs>
Sukat mo ba?
Ito, tatlo. <laughs> Gago, tatlo.
<laughs> Sukat mo.
Tatlo. Tangkina, ang mahal na pala boy.
Ayan pala eh.
Dati ano lang to. 150 lang isa. <laughs>
Oo.
34 polar.
Sukatin mo na mo eh. Sa leeg. Na pwede yun. <laughs> Hindi kasya kung ano.
Kung hindi ano, kung hindi siya ano,
Oh. Pero stretchable naman yan eh.
ganun ba? Ibig sabihin, maliit yung ano, medium.
Ano ba sinusukat mo?
Mission accomplished.
Hindi ka na matutulog ng giniginaw. <laughs> At dahil may brief na si Idol, makakapag-practice na kami ng sayaw. Ano yung pinaka hindi ko ginagawa sa mga hotel? Ay ipakita yung kung anong meron sa hotel. Kaya ngayon, hotel tour! Meron ditong picture nila Magellan, Les Miserables na painting, garden, big balls at bench, fish pond, summer igloo, at syempre, eto naman ngayon ang room tour. <gasps> Hindi ako yun. Ooh, tsinelas. Sobrang laki. Di boy, gumagawa ko video. Tingnan nyo naman, di ba? Big size. Tapos isa pang big one. Actually, kasya dito apat na tao eh. Bali, meron kami ditong parang cabinet drawer chuchu na merong lock. Siyempre, dito ko sinabit yung tuwalya. Tapos wala. Uhuhu, may Gatling gun. Kape. Pero para bukas na yan. Props. Venom. Kasi ito yung gamit ko. Dito may napakagandang salamin. Siyempre, keycard. Dapat makikita nyo kasi lagi yung keycard. Ito na yung buong kwarto. Chill area dito. Tatay mode dito. Mga chuchuts. Siyempre, dapat yung mga charging sheets nyo that malapit lang sa kama nyo. At merong isang napakagandang painting ng Amsterdam, United Kingdom. Big screen TV. At chuchuts ko. Remote. BBC. <laughs> Ngayon, dumako naman tayo sa banyo. Boy, pwede ka bang videoan? <laughs> Okay, hayaan muna natin siya dyan kung ano man yung ginagawa niya dyan. Kaya mamaya-maya na yung banyo. Maduduming damit. Wow, may Holy Bible. Goods. Aircon chutes. Todo natin. Yan. Tapos blower. Yan. High air volume. Ooh, breeze.
Eh boy, walang ano dito ah. Walang babae. Wala. Sige. Okay, banyo check! Ano?
Pinalis ko na.
Sige. Tangina, binagyo na rito. Ooh, salamin. Ooh, hand soap. Body lotion. Actually, kailangan ko yan. Body lotion. Ooh, cepillo shower cap. Wow, gagi. Ayos to, ayos to. May shot glass pa. Shot glass! What? Ah, sa bagay para dun sa Gatling gun. Ooh! Hindi pa ako naligo. Ooh! Shower! Shower gel. Conditioning pan shoe. Alam niyo, sa totoo lang, ito yung isa sa mga napuntahan kong hotel na merong mga amenities na ganyan. Kasi kadalasan sa mga hotel, hindi nila pinoprovide yung shampoo. Ay, obviously naman yung tissue paper tsaka yung tawag kapag ka may kailangan kang... Ba't nilagay ito ni Axel? Ay, dito yung do not disturb. Ooh, bidet check! Putang. Ano yan? Ang ihi ng bata eh. Oh. The fuck? Sleeping time! Ay, putang ina. Yan, tulog na tayo guys. Yan. Pwede na ba ako maging hotel reviewer? Ayos ba? O hindi pwede sa pang The Voice na lang. <laughs> Tama.